Heto na po ang 10 na unang isisigaw natin ngayon na sin Lodi Shakol Hodes, Lodi Creamy, Lodi Lyndon Mark Quismondo, Lodi Jessen Manguroban, Lodi Marvin, Lodi Jericho Flores, Lodi Angelito Golo, Lodi Angelo Relux, Lodi Dave Sajoyen, Lodi Daryl. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-51 Kabanata sa pagpapatuloy. Nagpatuloy sa paglalakad ang mag-asawa habang may naiinis na muka ang lalaki na sinasabi na halika na. Umalis na tayo sa kaawa-awang lugar na ito. At sumapit na ang gabi na makikita ang bilog ang buwan. Ang mag-asawa ay naglatag sa ilalim ng puno sa gitna ng kagubatan at doon sila ay natulog. Biglang bumukas ang mata ng lalaki na may malamlam na mga tingin. Bumangon ito habang may kinukuha at ang asawa niya ay nakatalikod sa kanya na mahimbing ang tulog. Tumingin ito sa kanyang asawa habang ang kutsilyo ay itinaas niya at itinutok dito. Sa biglang hindi niya inaasahan ang kanyang asawa ay biglang nagising na napalingon sa kanya. Nang ito ay sasaksakin na niya. At nang tuluyan ng magising ang babae, nagulat na lang ito na nagtataka habang ang kutsilyo ay nakikita niya na isasaksak sa kanya. Kahit ayaw gawin ng lalaki ito para sa katayuan na ibibigay sa kanya ni Howley, gagawin niya ang lahat kahit napatayin niya ang kanyang asawa. Na napasabi pa ito na putya naman. Matulog ka na lang ng maayos tulad ng matinong tao. Bakit ka pa nagising at pinahirapan mo pa ako? At pagkatapos ay inangat niya ang kutsilyo na isasaksak niya sa kanyang asawa. Na ito ay pinatama niya sa dibdib nito na agad na ikinaputi ng mata ng babae. At mas idiniin pa nito ang pagkasaksak at ang dugo sa kanyang bibig ay lumalabas. At pagkatapos nakataob na ang babae na makikita ang bakas ng tama na pinagmamasdan ng kanyang asawa. Nanginginig ang mga kamay nito na pinagmamasdan niya. Na ang kanyang asawa ay nakahandusay sa lupa na wala ng buhay. Na ito ay napaiyak na lang sa kanyang nagawa na naiinis sa kanyang sarili. Makikita ang bilog na buwan at ang mga dahon ng puno ay hinangin. At sumapit na ang kinaumagahan. Na makikita ang Lingjiang City Lord's Residence. Tumatawa ng malakas si Howley na sinasabi na napakagaling, napakagaling. Dagdag pa niya na ganito ba ang paraan mo ng paghawak sa mga mahahalagang bagay. Nakatayo ang lalaking na tagaluto sa harapan ni Howley at alagad nitong tagaulat niya. Nakatingin ito sa ibaba habang nakasimangot.
Na makikita ang isang kahon na ang nakatakip dito ay puno ng dugo. Sinabi ni Hauli sa kanyang nasa gilid na alagad na dalhin mo siya para magpalit ng kasuotan ng pansamantalang opisyal. Nakapikit na tumugon ito sa kanya na oo, aking Panginoon. Na makikita ang gulat ng lalaki sa kanyang narinig. At masayang napasabi ito na pansamantalang opisyal. Habang papaalis na ang inutusan nito, biglang sinabi niya na teka lang. Tumigil ka muna ng sandali. Na ito ay napatingin sa kanya. Sinabi pa ni Hauli habang nakatingin sa lalaki na naalala ko lang, may isa pa pala akong munting bagay na sasabihin. Na makikita ang mukha nito na nakangisi ng masama na sinabi pa na ang pagkitil pala ng buhay ng isang tao ay paglabag sa mga batas ng Lingjiang. Biglang nanlaki ang mga mata nito sa kanyang narinig. At napasigaw na pinagpapawisang sinabi na aking Panginoon. Ano pong ibig niyong sabihin dito? Hindi ba't kayo mismo ang nag-utos sa akin na gawin yon? At lumipas ang ilang sandali, na makikita na ang lalaki na nakasabit sa nakakrus na kahoy na puno na dugo, ang katawan at pasa. Habang nasa harap si Hauli tinanong nito sa kanya na bakit. Na makikita ang mukha nito na sinabi pa niya na bakit ba? Isang hamak na lingkod lang ako pero patuloy ninyong ako ang pinupuntirya. Hindi ko ito maintindihan. Nakahawak sa baba si Hauli na nakatingin sa kanya na sinabi niya na dahil nasa bingit ka na rin naman ng kamatayan. Ipapaliwanag ko pa sa'yo ng kaunti. Itinuro siya nito at sinabi na ikaw ang pinupuntirya ko dahil masyado kang kahawig ko. At ikwinento nito ang naging buhay niya na sinabi na kahit na ipinanganak ako sa tirahan ng marangal na Panginoon. Ako ang anak sa labas na may pinakamababang katayuan, na walang kahit anong kaugnayan sa posisyon ng pagiging Panginoon. Pero hindi ako yung tipo ng tao na basta-basta tatanggap ng mababang katayuan. Ang hangarin ko ay umangat at ang paglinang ng immortalidad ang aking paraan para makamit ito. Para dito, kaya kong gawin ang kahit ano, handa akong magbayad ng kahit anong halaga. Sa aking paglalakbay, nakapatay na ako ng maraming tao. May sala, wala, lalaki, babae, bata. Pati mga kapatid ko. Pati na rin ang ama ko. Ang trono na pinanday sa dugo ang siyang naghatid sa akin sa mga tagumpay ko ngayon. At pagkatapos malakas na sumigaw ito sa kanya na ano naman ang kinalaman ko rito. At naalala pa niya ang kanyang asawa bago mangyari ang pagpatay niya sa kanya na sinabi nito na, ayos lang. Hindi natin kailangan ang kayamanang yan kung ganyan ang kapalit. Kahit ano paman, palagi akong nasa tabi mo. Nagagalit nitong sinabi na wala siyang alam sa lahat ng pinagdaanan natin. At basta-basta na lang niyang pinapagawa ang pagpatay sa'yo. Dagdag pa niya na napakawalang hiya niya talaga. Hinawakan ng kanyang asawa ang kanyang kamay na sinabi ng mahinahon sa kanya na sige na, kalma lang. Hindi sulit na magalit dahil sa isang katulad niya. Dagdag pa nito sa kanya na ang posisyong opisyal na to ay wala namang espesyal, pareho lang din sa araw-araw na buhay. At dito na po nagtatapos ang ika-51 kabanata.
Ika-52 Kabanata. Sa pagpapatuloy. Sa sobrang galit ng lalaki sa kanya na nagawa pa niyang patayin ang kanyang asawa. Namumula ang mata nito at nagtutulo ang laway na isinigaw na ano ba ang galit mo sa akin? Wala rin naman akong kinikimkim na laban sa'yo. Nakahawak ito sa kanyang baba na naiisip niyang sinabi na sa mga kapatid ko, may ilan na nagsalita rin ng gaya sa'yo, ang parehong-parehong mga salita. At tumingin ito ng masama sa kanya na sinabi pa na pero pinatay ko silang lahat dahil ang mga gutom na lobo na tulad natin ay hinding-hindi makukontento sa pagiging nasa ilalim ng iba. Mali ba ako? Na makikita ang mata nitong namumula sa gulat nang marinig niya ito. Naglabas ng apoy ito sa kanyang kamay na ititira sa lalaking tagaluto. At ilang sandali pa ay malapit nang tumama ito sa lalaking nakatali sa nakakrus na kahoy. At ito ay nasapol at ang malaking apoy ay kinain ang lalaking tagaluto. Na sumisigaw ito habang makikita ang katawan nito ay naagnas sa lakas ng apoy na itinira sa kanya ni Howley. Nahulog ito mula sa pagkakatali sa nakakrus na kahoy na patuloy pa din itong kinakain ng apoy. Na makikita ang muka nitong nasusunog na malakas na sumisigaw sa sakit. At mula sa gitna ng apoy ay unti-unting tinutupok ang katawan nito. Hanggang ang buong katawan nito ay nasunog na. Habang pinagmamasdan naman ito ni Howley nakangisi ito na walang bahid na pagkaawa sa mukha niya. At hanggang sa matumba na ito sa sahig na nakadipa. Mula naman sa likuran niya isang paa ng tao ang makikita na nanunood sa mga nangyayari. Ito pala ay ang ating bida na may nakasalubong na kilay na hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. At sinabi niya na naligtas ko na ang asawa ng kusinero, at ang nasa kahon na puno ng dugo ay isang ilusyon na nilikha ko gamit ang mahika. Dagdag pa niya na tumingin ng madiin na pero itong dalawa. Hindi ko talaga kayang patawarin sila. Pero para sa isang bagay na walang kinalaman, hindi lang ako nabigyan ng gantimpala. Napilitan pa akong magsayang ng card. Hindi sulit. Napalingon naman sa kanya si Howley na sinabi na hoy, sabihin mo nga, sawa ka na bang manood ng palabas? Humarap ito sa ating bida na sinabi pa niya na siguradong hindi ka basta-bastang mortal lang. Naglakad ang ating bida na nakatingin sa kanya habang ang kamay niya ay nakatikom ng mahigpit. Nagpalabas na naman si Howley ng kanyang enerhiya sa kanyang kamay habang sinasabi na wala akong pakialam sa katayuan mo, halika't mamatay kayong magkasama. Ibinato niya ito sa ating bida habang siya ay nakatayo lang na hinihintay ang enerhiyang tatama sa kanya. At pagkatapos isang malaking pagsabog ang makikita. Na mabilis naman itong iniwasan niya.
Habang umaatras naman ang ating bida, napahawak siya ng kamay sa sahig ng mabigat na may seryosong mga tingin. Na sinabi pa niya na may nakakunot ang noo na kung ganoon, hindi ko na rin kailangang pilitin ang sarili kong humanap pa ng dahilan. Dagdag pa niya na tingnan natin kung kaya kong lutasin ito gamit ang sarili kong lakas. Pinatigas niya ang kanyang postura na ang mga enerhiya ni Howley ay pumapalibot sa kanya na sinasabi pa niya na ang katawan ko ngayon ay mas malakas na kaysa dati. Mga paunang pamamaraan lang yan. Na ito ay mabilis na tumalon sa ere na muli na namang susugod sa ating bida. Na ito ay pinagmamasdan niya. Mula sa itaas si Howley ay nagpalabas ng kanyang enerhiya habang nakabuka ang kanyang mga braso. Binaluktot naman ng ating bida ang kanyang binti na pinalabas ang kanyang enerhiya na may mga sariling buhay at ang mga kidlat na dilaw ay makikita dito. Makikita ang mga muka ng kanyang enerhiya na may galak at sinasabi nitong laban, laban, ang saya naman. Bilis, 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 ako ang mauuna. At si Howley naman ay gagamit din ng kanyang kasanayan na ititira niya sa ating bida na tinatawag niya na 1,000 palaso sa puso. Na ito ay itinira na niya sa ating bida na napakaraming enerhiya ang makikita. Mula sa langit pinagmamasdan ito ng ating bida. Nay seryosong mga tingin ang ating bida na mabilis na humakbang. At sinabi niya na ngayon na. At ang mga enerhiya niyang may buhay ay mabilis na nagsuguran. At ang bawat enerhiya na lumilipad papunta sa ating bida ay sinalubong ng may buhay na enerhiya niya. At ang mga ito ay sumabog sa langit na pinagmamasdan niya. Hindi makapaniwala si Howley sa mga nangyayari na tila nanigas na tila batong sinabi na ano ito. Anong klaseng teknik ito? Lahat nabasag. At sobrang eksakto pa. Makikita na patuloy ang pagsabog sa kalangitan gawa ng enerhiyang may buhay ng ating bida. At hindi siya makapaniwalang sinabi na grabe ito. Parang missile defense system ng red flag na pambagsak ng eroplano. At dito na po nagtatapos ang ika-52 kabanata. Ika-53 kabanata sa pagpapatuloy. Habang nagpapalabas ng bilog na enerhiya sa dulo ng daliri ito, seryosong sinasabi niya na kaya mo pa bang depensahan ito. Biglang napatingin ito sa kanyang gilid na itaas nang may mapansin siya. At nang tiningnan niya ito, ang mga enerhiya ng ating bida na may buhay ay nagsasama-sama mula sa itaas. Na napasabi ito na may gulat sa kanyang mukha na ha? Ano yon sa taas ng ulo ko? At kailan pa yon napunta doon? Napasigaw ito sa ating bida ng tinatangka mong umatake ng patago. Napakasama mo rin naman pala. Napahawak sa ulo ang ating bida na sinabi niya na sumpa ko, wala akong ginawa. Sila mismo ang gumagaw niyan, naniniwala ka ba sa akin?
Mula sa hangin makikita ang enerhiya ng ating bida ay nagsama-sama na na ito ay umikot. Tila isang buhawi ang bumaba sa langit na patungo kay Haolu. Nagulat ito nang malapit nang tumama sa kanya ang enerhiya. At pagkatapos isang malakas na pagsabog ang makikita. At ang mga bato sa paligid ay nawasak sa lakas ng pagtama. Ang katawan ni Haoli ay makikita na naputol at ang kanyang dalawang kamay na nakahandusay sa malaking ukab ng sahig. Na pinagmamasdan ng ating bida. At biglang ang katawan ni Haoli ay nagliwanag. Na nakatayong nakatingin ang ating bida sa kanya. At napasabi siyang nagugulat na pinagpapawisang sinabi na ano ba ito? Anong nangyayari? Mayayari na lang ba ako ng ganito? Napahawak na lang siya sa kanyang muka na sinabi sa kanyang isip na hindi. Imposible ito. Siguradong mayroong sabwatan. Makalipas ang kalahating oras. Na nilapitan niya ito. Nagtutulo ang kanyang sipon habang hawak ang isang sangga na nanginginig na sinabi niya na totoo nga. Talagang tapos na ako. Sinasabi niya ito dahil ang kanyang misyon ay si Haoli. Dagdag pa niya na nakatingin sa kanyang kamay na naglalabas ng enerhiya na mas lumakas na nga ako. Pero hindi naman sa sobrang lakas na kaya ko nang pumatay ng target nang hindi gumagamit ng card. Dagdag pa niya habang makikita ang putol na katawan ni Haoli na o baka naman may isa pang posibilidad. Baka sadyang masyadong mahina lang talaga si Haoyi. Tumayo siya habang patuloy na pinagmamasdan niya ito. At tinitingnan ang Spirit Stone na nasa kanyang kamay. Sinabi pa niya na ang early golden core stage. Ganito ba talaga kahina? Lumabas ang system sa kanyang likuran habang napataas ang isa niyang kilay na nakatingin sa Spirit Stone. Na sinabi niya na ngayong lang ako nakaengkwentro ng ganitong kahinang target. Sige na nga, ituring na lang nating aksaya ng oras ito. At pagkatapos makikita silang dalawa mula sa itaas. Lumalabas na parang ilusyon lang ang lahat ng nangyayari na makikita silang dalawa sa hangin na nakalutang na pinapanood ang kanilang sarili sa ibaba. Na makikita sila ng malapitan na tahimik na nakatingin sa kanilang sarili mula sa ibaba. At pagkatapos nakangiti ang ating bida na tumingin kay Haoli. Na seryoso naman si Haoli na nakatingin sa ibaba ng tahimik. Habang nakatingin sila sa ibaba sinabi ni Haoli sa ating bida na ano ba talaga ang nangyayari. Hawak ng ating bida ang ibinigay ng system na sinabi sa kanya na ang kayamanang ito sa akin ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makita ang sarili mo sa isang punto sa hinaharap. Dagdag pa niya na pero hanggang sa pagtingin lang, hindi ka pwedeng makialam. Makikita ang bilog na hawak niya na naglalabas ng pulang enerhiya, ang natanggap na gantimpala dati. Ang Crimson Magic Bell.
At makikita rin ang katawan ni Howley na putol at walang buhay na sinabi pa niya na ang kawawang mahina na nakahandusay sa harap mo ay kumakatawan sa hinaharap na linya ng panahon kung saan, sa pagpili mo ng kahit anong paraan, ay lumalaban ka para sa posisyon ng City Lord. Natahimik itong nakatingin sa kanyang ibaba. Sinabi pa sa kanya ng ating bida na ano sa palagay mo? Matapos mong makita ang ganitong resulta, ikaw ba, sa kung ano ka ngayon? Pipiliin mo pa rin ang landas ng paggamit ng kahit anong paraan para makamit ang posisyon ng City Lord. Nakangiting tumingin ang ating bida sa kanya at sinabi na sa loob ng 10 taon, hanggang early golden core stage ka lang. Malaki siguro ang pagitan sa inaasahan mo. Napatikom ng mahigpit ng kamao si Howley na napasabi na sa ngayon, ito lang ang landas na maaari kong piliin. Na makikita ang mukha nito na sinabi pa na ang pagkuha sa posisyon ng City Lord gamit ang kahit anong paraan ang pinakamabisang solusyon para makuha ang mga kailangang yaman. Dagdag pa niya na ang cultivation ay tunggalian. Isang prinsipyo na hindi maikakaila. Nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi na ganun ba talaga? Dagdag pa niyang sinabi sa kanya na kung ganon, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang isang bagay na kakaiba. Nilagyan niya ng kanyang enerhiya ang kanyang daliri na lumapit kay Howley. At nakangiting itinutok niya ang daliring may enerhiya sa kanyang noo. Na makikita ang muka ng ating bida na nakatingin dito habang nakangisi. At si Howley ay nagulat nang inilagay ng ating bida ang kanyang daliri na may enerhiya sa kanyang noo. At pagkatapos ang enerhiya niyang inilagay ay bumilog at kumislap ng maliwanag. Na sila ay mabilis na napunta sa ibang lugar na pinagtatakahan ni Howley. Nakatingin siya sa ibaba na nakita niya ang isang grupo ng tao na napasabi na ano ito. At saan ang lugar na ito? At dito na po nagtatapos ang ika-53 kabanata.